At may binili tayo guys na parang istante. Limang ganitong piraso. Kinukuha natin guys sa phase, sa block 11. Nakalimang balik na tayo guys. Ito lagay ng mga ano, yung istante na salamin. Bale nakaapat na balik na ako. At ito yung iba guys na kinuha natin. Ayan pa. Bale, nakaapat na balik na tayo guys. At nagpahinga muna gawa ng sobrang init. Kaunti na lang guys. At may kukunin pa tayo ilang basiyo ng drinks. At tingnan nyo guys, pupunta ako doon guys. Kukunin ko pa yung isa pang salamin at saka dalawang basiyo ng mga soft drinks.
May isa pa?
O, may isa pa. Kunin ko pa yung isa. Ayan guys. Pa, tulo pa. Oh. Oh. Shout out. <laughs> Ayan. Yan ang ating gumagawa ng bahay guys. Oh. Ang ganda na guys pagkagawa. Oh. Ito yung lugar namin dito guys sa Calamba. Ayan. At dalawang balik pa tayo guys. Kukunin ko yung basiyo. At saka isa pang istante na salamin. Tirik na tirik yung araw guys. Grabe. Ayan.
Ito yung subdivision guys sa amin dito sa Calamba, Laguna. Ayan. At shout out sa ating mga viewers. Ayan. At mainit ang panahon. Kailangan lagi tayong may baong tubig. Alam nyo naman guys yung panahon ngayon, grabeng init. Ayan guys. Doon tayo sa Block 11. Kukunin yung istante at saka dalawang kahon na basiyo. At shout out kay Ma'am Tyler Hughes. Ayan. Kay Ma'am Domingo ng Block 6424. Ayan. Andito tayo ma'am sa Calamba, Laguna. Dito sa subdivision. Okay. Malapit na tayo guys. Nakukunin natin yung salamin na istante. Cabinet. Ayan. Ito guys, malapit na tayo. Dyan guys, sa lot 11, block 8. Ayan, dito natin guys kinukuha. At ito pa, may isa pa guys. Bali may ano pa daw, may yung basiyo ata.
Isa na lang ito.
Oh, isa na lang.
Yung libre, yung basahan.
Ah, ayun. Okay.
Pwede pa to eh.
Oo.
Ang mabigat.
Ay,
Mahaba.
bali, ito pala yung kwan.
Ayan yung ano, basag. Pinakalibre na.
Ah, pinakalibre. Tapos itong kwan, dalawang kwan ano?
Dalawang kayo. Kaya kunin nyo na lang dyan mamaya.
Ito.
Palitan isa.
Ay, palitan ko na lang siguro to. Dami rin naming basi yung kwan.
Ang cobra.
Oo.
Ito, cobra dito.
Ay, mga cobra pala yung iba. Yung mga ano na, mga kahit Sprite or Coca-Cola. Yung Coca-Cola. Sige, balikan ko na lang. Isang balik na lang siguro yan.